Kumusta mga kasaliksik? Ang mga eksperto ay gumagamit ng mga sekretong kamera na kanilang ikinakabit sa ating kalikasan upang makuhanan ng video at mapag-aralan ng mga nangyayari dito na naging dahilan din para makuhanan nila ang ilang mga pangyayari na sa sobrang kakaiba ay talaga namang mahirap paniwalaan ng kahit na sino. Kaya mula sa pinakakinatatakutang kwago sa lahat hanggang sa immortal na usa ay pag-usapan natin ang 10 nakuhanan ng kamera na hindi maipaliwanag ng mga eksperto. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, pag-atake ng pinaka-agresibong kwago. Ang ating planeta ay napupuno ng napakaraming uri ng ibon, kung saan sinasabi na ang mga kwago daw ang isa sa dapat katakutan sa lahat na talaga namang mapapatunayan daw ng nakuha ng video na ito na nagpapakita kung gaano na lamang kadali para sa ibon na ito ang manghuli ng kanilang makakain. Ang kwago na makikita sa video na ito ay isang great horned owl na sinasabing pinaka-agresibong uri ng kwago sa lahat, kung saan sa mabilis nitong paglipad na wala raw tunog ay talaga namang hindi mamamalayan ng kahit na anong hayop na malapit na pala silang atakihin ng ibon. Matapos mabusog ang kwago ay makikitang iniwan niya na lamang ang bangkay ng kanyang nabiktimang kuneho sa sahig na mabilis namang kinain ng mga koyote. Number 9, pagkain sa puno. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga beaver ay merong kakayanang kumain ng kahoy, pero alam mo ba na kung gaano na lamang kabilis nilang patumbahin ang isang puno? Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay kahit ilang minuto lang daw ang itagal ng isang beaver sa pagnguya ng kahoy ng puno ay kaya na nila itong patumbahin, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang katalim ang kanilang mga ngipin. Sinasabing maliban sa pagkain ay nangangatngat din daw ng puno ang mga beaver upang makakolekta sila ng mga sanga na kanilang ginagamit upang mas mapatibay ang ginawa nilang dam na magsisilbing proteksyon nila sa ilog na kanilang ginagawang tirahan. Number 8, Bigfoot. Sa dinami-rami ng mga kwento-kwentong halimaw sa ating planeta ay sigurado akong si Bigfoot na ang isa sa pinakapinagdedebatihan sa lahat, kung saan kahit na mayroong mga inilabas na mga patunay na nagsasabing totoo nga siya ay wala pa rin konkretong ebidensya na nagpapatunay sa kanya. Si Bigfoot ang sinasabing pinakapopular na misteryosong naninirahan sa kagubatan, kung saan napakaraming mga sinasabing nakuha ng video na sinasabing patunay daw na totoo siya, kung saan ang isa na rito ay ang nakunang video na ito na nagpapakita ng isang dambuhala at mabalahibong nilalang na naglalakad sa likod ng mga puno na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin kung ano, dulot na may ibang nagsasabi na ito nga si Bigfoot, habang may ilan namang nagsasabi na gawa-gawa lamang ang video. Number 7, matapang na raccoons.
Ang ating kalikasan ay isang malaking lugar na napupuno ng labanan sa pagkain na talaga namang naipapakita ng nakuha ng video na ito kung saan mapapansin ang mga rakon na buong tapang na nakikipag-agawan ng pagkain sa mga usa na 20 beses na mas malaki sa kanila, kung kaya talaga namang dapat silang magpasalamat matapos hindi maging agresibo sa kanila ang hayop na hindi maitatangging madali lamang silang masasaktan o di kaya mapapatay kung sakaling umatake ang mga ito. Ang ganito raw kaganapan ay nagpapakita lamang kung ano ang kayang gawin ng mga hayop upang masigurado lang na meron silang makakain. Number 6. Nanghahabol na oso. Hindi maitatanggi ng mga oso ang isa o kung hindi man ay ang pinakakinatatakutang hayop sa ating kagubatan. Kung kaya't sigurado akong hindi magugusting magaya sa lalaking ito na matapos mag-hiking sa isang bundok ay minalas na nakasalubong ang isang oso na agad naman siyang hinabol. Mabuti na lamang talaga at meron siyang daladalang bisikleta na mabilis niyang sinakyan para matakasan ng dambuhalang oso na makikitang patuloy pa rin siyang hinahabol hanggang hindi na sila makita pa sa video. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ligtas naman daw na nakatakas ang hiker na tinigilan din namang habulin ng oso kalaunan, kung saan ayon sa kanya ay maaaring hindi siya nakatakas kung sakaling tinuloy pa rin ng hayop ang paghabol nito. Number 5. Hagdan sa kawalan. Sa iba't ibang bahagi ng ating planeta ay mayroong isang sikat na kwentong wala pa ring tuluyang nakakaintindi. At ito ay ang hagdan daw na maaaring matagpuan sa gitna ng kagubatan kung saan wala raw itong totoong patutunguhan. Ang ganito raw hagdan ay nakuhanan ng isang kamera kung saan makikita na talaga namang kahit pabuo at maayos ang pagkakatayo nito ay wala siyang kinokonektahan na isang gusali o istruktura na naging dahilan para magkaroon ng pag-iimbestiga ang mga tao kung sino ang may gawa nito at kung para saan nga ba na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang nabibigyang kasagutan. Number 4. Mata sa dilim. Sa tuwing nakukuhanan ng retrato ang mga hayop sa gabi ay makikita nating nagliliwanag ang kanilang mga mata na senyales daw na nakakakita sila kahit na walang liwanag, na maipapakita ng nakuha ng larawan na ito kung saan makikita ang isang rakun sa sahig na may tila ba nagliliwanag na mga mata. Ang kakaiba raw sa nakuha ng larawan na ito ay ang isa pang pares ng mata sa kanang bahagi na hindi raw matukoy ng mga eksperto kung kanino nagmula, na naging dahilan para maraming mga teorya ang lumabas na nagsasabing nanggaling daw ito sa multo o di kaya'y isang nilalang na hindi pa natutuklasan. Number 3. Kakaibang mukbang.
Ang isa sa pinakasikat na uri ng content sa video sa social media ay ang tinatawag na mukbang, kung saan ang mga tao ay kakain sa harapan ng kamera. Pero alam mo ba na hindi lamang mga tao ang kayang gumawa nito, kundi pati na rin ang mga hayop sa ating kalikasan? Ganito ang nangyari sa nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang otter na matapos madiskubring mayroong kamerang nakatutok sa kanya ay kumain ng kanyang nahuling pagkain sa harapan nito. Ang kanyang ginawang tila ba mukbang sa harapan ng kamera ay talaga namang sumikat sa mga tao matapos itong ilabas sa publiko. Number 2. Dagang nagmana kay Jackie Chan. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang uri ng daga sa ating kalikasan na sinasabing nagmana raw kay Jackie Chan? Ito ay ang kangaroo rat na kapansin-pansing mayroong mahahabang mga binti na nakatutulong daw upang maging maliksi ang hayop na ito at magkaroon sila ng mataas na paglundag na talaga namang mapapatunayan ng nakuha ng video na ito kung saan matapos na atakihin ng isang rattlesnake, ang kangaroo rat ay mabilis lamang nila itong naiwasan sa pamamagitan ng kanilang mataas na pagtalon. Makikita nga na kinaya pang sipain ng daga ang ahas na umatake sa kanila na nagpapakita lamang kung gaano sila kaliksi kahit pa sa ere. Number 1. Zombing usa? Alam mo ba na mayroong nakuha ng video ang isang kamera sa kalikasan na nagpapakita ng isang usa na mayroong kalagayan na talaga namang gumulat sa mga eksperto? Makikita sa video na ito ang isang usa na mayroong napakalaking sugat sa kanyang likuran na hindi matukoy ng mga eksperto kung paano nakuha ng hayop, kung saan kapag hindi pa raw ito tuluyang nabigyan ng pansin o nasolusyonan ay hindi maitatangging ikakamatay ang sugat na ito ng usa. Ayon pa sa mga eksperto ay mahirap daw paniwalaan na kinakaya pa rin ng hayop na maglakad at maglibot-libot sa kagubatan kahit na may ganito na siyang sugat, na naging dahilan para pilit nila itong hanapin sa lugar kung saan nila nakuhanan ng video sa pagbabaka sakaling mapag-aralan at maimbestigahan nila kung anong nangyari sa hayop na ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at sadyang nakakagulat na kaganapan ang maaaring mangyari sa ating planeta, kung kaya't nakatutuwang isipin na sa kasalukuyang panahon ay meron ng mga kamera na naimbento upang makuhanan ng mga ganitong kaganapan na nagsisilbing patunay na nangyari nga sila, na nakatutulong din upang mas mapadali silang imbestigahan at mapag-aralan ng mga ekspertong may gustong makakuha ng paliwanag at eksplanasyon sa mga ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga nakuha ng video na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.